Hello Japan, good evening. Nagpapaganda ang inyong lola kasi ano, para magmukha tayong tao <laughs> for today's video. Part 2 po pala ito guys sa nagtatanong sa akin kung paano ako napunta dito sa Japan. 'Di ba may kapitbahay yung sister ko sa Davao na ano nagja-Japan. Ang pangalan niya ay si Cheche. Siguro na kwento na ng sister ko about sa aking buhay guys. Kaya siguro ano, nung pumunta kami sa bahay nila Cheche kasi gusto nga niya daw akong makita para husgahan ako guys. Eh, umuo siya agad. Eh, hindi kami magka-friend kasi bago lang ako doon. Tapos sabi niya agad oh, sige, magkuha ka ng mga papers mong kailangan dalhin doon sa Maynila kasi nakailang timer na para siya dito sa Japan guys. At saka ano, matagal na siya doon sa agency kaya pwede daw siyang magdala ng ano, babae na gustong mag-Japan. Kaya huy, ang bilis ng pangyayari guys. Wala, binilhan ako agad ng ticket ng aking sister at saka one week lang kaming nagbanding ng anak ko kasi nga si Che Che, 2 weeks lang ang bakasyon niya sa Pinas. Kailangan na niyang bumalik sa Maynila para maglilipad na naman sa Japan. Kaya yun, may part 3 tayo guys. Sige.